Hi mga tsaka! Dahil wala po tayong pambili ng gas at naghirap, mag-uuling po muna tayo. Kaya for today's video po ay gagawa po tayo ng uling.
Woo!
I'm never gonna dance again.
Nice.
Feet of cup movie. Ganun po talaga mga kasyaka pag mahirap lang, madalas maubusan, kaya sa mga may gustong mag-sponsor dyan, PM is the key. At talaga namang magiging thankful na lang tayo. At masasabi mo na lang, sana all. So gagawa po muna tayo ng apoy. Isa nga po pala sa talent ko ang gumawa ng apoy, araw man o gabi. Actually, hindi ko talaga alam bakit nila ako pinagtatawanan. Pero feeling ko talaga ha, napakaganda at napaka-sexy ko today. So dead man na lang sa mga bashers ko dyan sa paligid ko. Basta ako need ko mag-uling dahil wala akong pambili ng gas. So tara na guys, hakutin na natin ang main ingredients na lulutuin natin. Este, o ulingin natin pala. Ang bao ng niyog or coconut shell ba? Ready na si Inday magbuhat. Simulan mo na, Inday, at makagabihin ka pa.
Wow!
Ganyan po ang tamang pag-uuling, guys. Kailangan laging nakatawa. Naka-shade at naka-lipstick. Konting paypay. Ayan, pwede nang dagdagan ng bao. Wait, dadagdagan pa natin ng apoy. Ayan, dahil lumalaki na daw ang apoy, ilagay ko na daw lahat ng bao. Pwede din daw naman upuan para hindi masayang ang apoy. Pinagpapawisan na nga si Inday, mukhang napapagod na. Pero di bali ng pagod, at least maganda.
Hindi ko maalam kung kasama pa itong nasa isang sako. Magtanong muna tayo. Ay, oo nga daw. Ipak. Tabi-tabi, dadaan ang maganda. Sabi ng tabi. Hay, pasaway. Mainit ba? Kasi hindi halata. Magtrabaho ka na ulit. Ganyan nga. Mukhang ayos mag-pictorial dito. Change outfit tayo. Ito todo na natin to. Pak! Pak! Eh, ang baho.
Oh my God.
Last na to guys, matatapos na tayo. Ang huling sako. Sobrang Latina.
Ayan, tapos na po tayo, mga kasyaka. Sa ngayon, kailangan muna natin tong tabunan ng lupa. At kinabukasan ulit natin huhukayin. Para siguradong uling na, hindi hilaw. Don't forget to like and follow. Thank you for watching.